Welcome back mga Kaili. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Para sa simpleng episode natin, Kaili, napa, napakasimple lang. Bumili pala kami ng dilis. Pero lalagyan natin ng twist, Kaili. Panoorin nyo kung paano natin pasasarapin yung dilis. Para kakaiba naman yung luto natin. Kasi karamihan kilaw, torta, sa ating Kaili, ibahin na lang natin. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo, Kaili, kung paano natin gagawin ang ating tortang dilis. Anong episode natin ngayon?
Tortang dilis.
<laughs> Tumpak! Bigyan ng jacket yan. <laughs> Kaya, Kaili, handa na ba kayo? Tara, papakita ko muna natin yung sangkap natin para malaman nyo kung anong dapat natin gagawin. Tara, handa na ba kayo? Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Ito yung dilis natin, Kaili. Yung natanggal na namin ng ulo. Hindi na namin pinakita sa kamera dahil alam mo naman, mas matagal, Kaili, kasi isisahin mo siya pagtanggal ng ulo. Kaya ito na yung finished product natin, Kaili. Ito yung mga sangkap natin. Meron tayong oyster sauce, yan, sibuyas, bawang. Meron tayong sweetie powder. Ito, Kaili, magbabawas tayo dyan, magkikilaw tayo. Kaya may siling green at meron tayong garlic powder, pamintang durog, carrots, bell pepper. Meron tayong flour. Meron tayong itlog. Meron tayong sibuyas dahon. At meron tayong kinchay, Kaili. Siyempre, ito yung pampalasa natin. Meron tayong Knorr liquid seasoning. Baka naman. Meron tayong sweet chili sauce and banana ketchup. Siyempre, asin natin, Kaili. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Panoorin nyo, Kaili, kung paano natin pasasarapin ang tortang dilis. Kaya shout out muna tayo dyan. Q M D Department, shout out sa inyo dyan.
Hindi po yun.
J. Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, and Gerald Abella.
Lina. Biga.
Kaya shout out sa inyo dyan, mga idol. Bungo T V, shout out sa inyo dyan, idol. Advance Merry Christmas. Edwin T V, shout out, idol. Jury Isinaris Vlog, shout out. Advance Merry Christmas, idol. Chuinas Diary, shout out. Chinito Muto and Miss Billy Chan, shout out sa inyo dyan and advance Merry Christmas sa inyong lahat. Kaya, Coffee Boys, handa na ba kayo?
Panoorin nyo at samahan nyo ako sa aking pagluluto. Tara, let's go! Yan Kaili, binabalatan na yung anak ko ang ating carrots. Kaya napakasimple lang to Kaili. At panoorin nyo Kaili kung paano natin pasasarapin ang ating tortang dilis. Kaya yan, nag-umpisa na yung anak ko. Binabalatan niya na yung carrots. Yan. Ito na yung dilis natin Kaili, nakaready na. Kaya update ko lang ulit mamaya Kaili pag nagtitimpla na tayo sa ating dilis.
Sige na pa.
Tara Kaili, mag-umpisa na tayo magtimpla. Ilagay na natin yung kinchay natin. Tsaka sibuyas. Pampabango kasi ang Kaili yung kinchay. Tapos naglagay tayo ng sibuyas. Dahon. Walang ibang sangkap nito Kaili, napakasimple lang. At meron tayo, ito yung ano natin Kaili, carrots. Ganunin lang natin yan. Yan. Para magkaiba yung ano natin Kaili. Magkaroon siya ng twist. At magkaroon na rin ng gulay Kaili dahil sa ano natin. Kailangan lang Kaili, matyaga ka. Yan. Kaili oh. Napakasimple lang. Lagay na natin Kaili ng, maglagay tayo Kaili ng sweetie powder. Yan. Lagay na natin yan Kaili. At lagay natin ng garlic powder. Pwede rin kayong hindi maglagay Kaili ng garlic powder. Optional lang dito at sweetie. Sa atin lang kasi Kaili para mas maganda tingnan. Yan. Garlic powder. At ilagay na natin Kaili yung oyster sauce. Napakasimple lang to Kaili. At lalagay natin siya ng pamintang durog para mas mabango Kaili.
Yan. Tapos, ilagay na natin yung itlog, Kaili. Excuse me po. <clears throat> Excuse me po. Lagay na natin, Kaili, yung itlog. Dalawang itlog gagamitin natin. Yan. Mikos lang muna natin to, Kaili.
Sige na po.
Mikos lang natin, Kaili. Wow. Napakasimple lang, Kaili, ang ating dilis. Yan. Hayaan na lang natin siya, Kaili, mag-mix. Hmm, bango na, Kaili. Eh, hindi na tayo gumamit ng seasoning, Kaili, dahil naglagay na tayo ng oyster sauce. Para mamaya, Kaili, ilagay na natin yung harina at cornstarch. Yan. Para magkaroon lang siya ng ambango na, Kaili. Napakasimple lang.
Sige na pa.
Kaili, lagay natin ng siling green. Gupitin lang natin para magkaroon siya ng anghang. Napakasimple lang, Kaili, kung paano natin pasasarapin ang ating tortang dilis. Wow! Depende rin kayo, Kaili, kung may mga batang maliliit, wag, pwede rin wag kayo maglagay ng sili. Ito, Kaili, option na lang to dahil wala kaming batang maliit, dalawa lang kami ng anak ko, kaya pwede pwede na to, Kaili. Mikos natin ulit konti, Kaili, at lalagyan na natin ang harina natin. Napakasimple lang, Kaili. Para kakaiba naman ang ating tortang dilis. Yan, lagyan natin ng harina, Kaili. Ikos lang natin yan. Hanggang maging ano to, Kaili.
Para napakasimpleng episode lang to, Kaili. Para sa ating content. Wow! Mukhang panalo na, Kaili. Wow! Dagdagan pa natin ng konti, Kaili. Medyo ano pa siya. Ma, ano pa. Kailangan medyo malapot, Kaili, para pag nag-fry natin mas maganda. Yan. Yan. Ito na yung hinahanap natin, Kaili, na tamang timpla o tamang texture niya. Yan. Napakasimple lang, Kaili. Yan, Kaili. Habang magpapainit muna tayo ng mantika, Kaili, para mapapride na natin to. Sakto na to, Kaili. At okay na tong timpla niya, ano niya, yung lapot niya. Yan. Okay okay na siya. Kaya yung Kaili, papainit na tayo mantika.
Sige na pa.
Kaya Kaili, nagpapainit na tayo mantika. Mag-umpisa na tayo mag-fried, Kaili. Tara. Wow. Napakasimple lang, Kaili, ang ating. Yan, ganito lang. Maganda sana, Kaili, kung may hulmahan tayo. Kaso lang wala tayong hulmahan. Kaya malay natin, balang araw magkaroon tayo. Kailangan rin kagad natin yung Kaili. Dahil yung content natin about lagi sa pagluluto, kailangan meron. Yan. Wow. Wow. Panalo, Kaili. Nagugutom na kagad si Boy Mukbang, Kaili. Yan. Sa mahina nga po lang natin yan inano, Kaili, para hindi gano'n siyang, para hindi masunog. Pagka ano, Kaili, masusunog yan, sayang lang yung effort natin, Kaili, na nasusunog. Kaya mahinang apoy lang, Kaili, para mabilis natin babalikan. Kasi pag malakas, masusunog.
Kaya sayang Kaili. Yan. Yan Kaili. Babalik na rin na natin yan Kaili. Titingnan natin kung alin yung pupwede na. Wow! Kaili oh. Wow! Yan. Sa mahinang apoy lang yan Kaili kasi lulutuin pa natin ulit to. Ito yung bibigyan natin ng twist. Wow! Napakasimple lang Kaili oh. Kaya nagkaroon siya ng kulay dahil sa nilagyan natin ng uh, aswiti. Yan. Pero pwede na rin itong kainin Kaili, kaso lang sa atin may twist. Kaya konti na lang Kaili, panoorin nyo hanggang matapos ang ating gagawin. Yan. Wow! Panalo Kaili oh. Tuloy lang natin yan Kaili pagprito. Yan. Pwede na siyang kainin Kaili pero may twist tayo Kaili. Yan oh. Wow! Panalo Kaili. Yan. Yan Kaili, update ko ng ulit mamaya pag kukunin natin yan. Yan Kaili. Kunin natin Kaili, okay na to. Yan. Wow! Ang bango na Kaili. Pwede na siyang kainin. Yan. Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang Kaili ang ating tortang dilis. Kaya lalagyan natin siya ng twist. Kaya konti na lang Kaili. Malalaman nyo na kung ano nang gagawin natin. Wow! Panalo. Oh. Wow! Pwede nang kainin Kaili. Yan. Panalo. Napakasimpleng ano Kaili, recipe. Kung sawa na kayo sa dilis, kilawin, o sabaw, o ano pa Kaili, paksiw. Ganito yung gagawin nyo Kaili. Yan Kaili. Wow! Update ko lang ulit mamaya Kaili, magigisa pa tayo ng sangkap niya. Yan Kaili, mag-uumpisa na tayo magigisa at nagpapainit na tayo mantika. Unahin natin Kaili yung bawang. Wow!
Yan na natin mag-golden brown Kaili at ilagay na natin yung ibang sangkap niya. Napakasimple lang to Kaili ang ating episode. Kayang-kaya nyo na to Kaili at konti lang Kaili, malapit na tayo sa finish line. Ang iyong hinihintay kung paano natin pinapasarap ang tortang dilis. Yan Kaili, naging golden brown na yung bawang natin. Ilagay na natin yung sibuyas. Ilagay na rin natin yung siling green para may kick. Yan. Ang bango na Kaili. Napakasimple lang. Yan Kaili. Lagay na tayo, maglalagay na tayo Kaili ng banana ketchup. Yan. Mikos lang natin Kaili. Wow. Lagay tayo Kaili ng tubig. Kunti lang Kaili, tubig. Yan. Haluin lang natin yan. Wow. Panalo Kaili. At siyempre, ilagay na natin yung sweet chili sauce. Yan, ubos na natin yan Kaili para mas masarap. At maglagay tayo ng liquid Knorr seasoning. Isang ano lang Kaili, isang takip. Yan. Tapos mimikos lang natin yan. Wow! At konting-konti na lang Kaili, malalaman niya na ang ating secret o pinasarap na dilis. Tortang dilis, tikman naman natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Lalagay na natin Kaili yung pamintang durog. Yan, mas masarap Kaili, may pamintang durog. Yan. Ilagay na natin Kaili yung bell pepper natin. Wow!
Yan Kaili, pwede na natin ilagay ang ating pina-fried, ang ating dilis. Yan. Ilagay na natin yan. Wow! Panalo Kaili. Ang ating simpleng recipe, pinasarap na tortang dilis. Wow! Mga limang minuto Kaili, okay na to Kaili pag nag-absorb na yung nilagay natin. Napakasimple lang Kaili, oh. Yan. Mga limang minuto Kaili o limang segundo para okay na yan. Takpan muna natin yan siya para mag-absorb yung ang ating sauce. Yan Kaili, pagkalipas ng limang minuto, wow! Okay, okay na to Kaili, oh. Wow! Okay na. Ilagay na natin Kaili ang ating sibuyas dahon para may drama Kaili. Ayan na ang ating pinasarap na tortang dilis. Wow! Yan Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ating ginawang tortang dilis. Yan na Kaili, titikman ni hurado kung okay na ba yung ginawa nating tortang dilis.
Kami kay Kelly, sarap na.
Yung Kaili, oh, wow! Ano pang hinintay nyo Kaili at makain na kami ng kanin at habhaba na. Woo! Wow! Yan Kaili, yung kinilaw natin na dilis Kaili, oh, wow, na may pipino. Ito na yung finished product natin Kaili. Woo! Wow! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Woo! Saan ako Kaili, yung egg niya? Wow! Napakasimple lang Kaili. Ito na yung finished product natin. Kaya kayang-kaya niya na itong sundan Kaili. Yung kilawin natin Kaili, dilis episode yan. Rice natin Kaili, ano pang hinintay nyo? Tara, habhaba na! Let's go! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto at gumawa ng simpleng tortang dilis. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw.
Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay sa amin at maraming salamat, Lord, mas kasi. Maraming salamat, Lord, and God bless you all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ini. Ginawa natin, Kaylee. Ooh, wow! Tara, Kaylee. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Kumuha na kayo ng kanin at sumabay na. Sige, Kaylee, Kaylee.
Okay, kain tayo.
Kilawin natin, Kaylee. Oh, panalo. Ah. Mm. Wow. Mm. Ayos, Kaylee. one hundred one percent ng ating ginawa. Madali nyo lang sundan, Kaylee, kung paano natin siya pinapasarap yung tortang dilis. Ayos. Mm. Panalo, Kaylee. Mm. Ayos, Kaylee. For this episode tayo ngayon. Wow. Mm. Ayos, Kaylee. Mm.
Ayos. Bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Hmm? Panalo Kaili, kaso na mabusisi. Kailangan lang talaga Kaili, pag gusto mo kumain na masarap, paghirapan mo. Kagaya niyan, yung tortang dilis natin. Paghihimay pa lang Kaili doon sa ulo niya, pagtanggal matagal. Kaya tiyaga lang talaga Kaili. Pero ang kalalabasan naman, talagang panalo Kaili, wala akong masabi. Ah, panalo si Boy Mukbang Kaili. <laughs> Ayos. Panalo Kaili.
Ah. Ah.
Ayos, sold na si Boy Mukbang. Talagang malasa Kaili. Kaya kung mayroon kayong batang medyo maliit pa, gustong gusto niya ang Kaili pag mga ganitong luto. Panalo. Panalo si Boy Mukbang Kaili, champion.
Ah. Mm. Oh.
Ah. Hmm? Ayos kayo ni. Liligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, sana nagustuhan nyo Kaili ang ating episode. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye!
Bye-bye!